Ang planet Earth ang bahay ng lahat ng life form na alam natin sa universe. Ang edad niya ay mga one-third ng edad ng universe. At aminin na natin, ang ganda niya talaga. Ito ay, well, medyo squash na sphere na may heavy metal core at mas magaan na surface crust, na binalutan ng fence level ng sweet air para hingahan, may mabilis na karagatan, fertile na kapatagan, magagandang bundok, freshwater na ilog, sapa, lawa, at aquifers na umiikot sa isang bituin, na nagpapainit sa atin at nagbibigay ng energy. Pero paano nga ba nabuo ang ating tahanan, at alam mo na, ano ang pinagkaiba nito? four point six billion years ago, nabuo ang Earth mula sa mga labi ng patay na bituin na nagtipon sa isang malaking maruming gas cloud. Naging mas siksik ang gas cloud sa gitna nito at bumuo ng isang creation disk. Nagsimulang magdikit-dikit ang maliliit na particle at bumuo ng mas malalaki at mas malalaking bagay hanggang sa nabuo nila ang mga bagay na tinatawag nating planeta ngayon. Ang prosesong ito ay tumagal ng sampu hanggang dalawampung milyong taon at honestly, hindi pa rin masyadong nauunawaan. Sa panahong ito, nang bata pa at magulo ang solar system, isang higanteng bagay na kasing laki ng Mars ang bumangga sa ating tahanan. Ang impact ay marahas, at kung mas malakas malaki ang bagay, baka nasira na nito ang Earth. Ang material mula sa Earth ay nagkahiwa-hiwalay at napunta sa orbit at bumuo ng buwan, na siyang pinakamalaking satellite kaugnay ng planeta nito sa solar system. Sa panahong ito, ang Earth ay isang mainit na impyerno, patuloy na binabangga ng mga asteroid na may dagat ng lava at nakakalason na atmosphere. Pero alam mo na, may magbabago ng drastiko. Ang tubig mula sa loob ng Earth ay gumala sa ibabaw at umulan sa Earth, para lang mag-vaporize ulit at maging ulap. Milyon-milyong asteroid ang nagdala ng tubig sa ating planeta. Ang lahat ng tubig sa Earth ay may ganitong volume kumpara sa Earth ngayon. Ang ibabaw ng Earth ay seventy-one percent tubig at twenty-nine percent lupa. ninety-seven point four five percent ay saline water, habang two point five percent lang ang fresh water. Ang fresh water ay sixty-nine percent yelo at snow, thirty percent ay groundwaters, at mga one percent lang ang bumubuo sa natitirang groundwaters. Pero kahit ang maliit na bahaging ito ay halos frozen, isang napakaliit na bahagi lang ng ating tubig, ang talagang lawa at ilog, at mas maliit pa ang nakatali sa mga nabubuhay na bagay. Kaya, unti-unti, lumamig ang Earth at bumuo ang ibabaw ng manipis na crust.
Pero sa loob ng Earth, patuloy na umusbong ang mainit na bato na nagpapagalaw sa crust mula sa ilalim at nagpapabiyak dito. Ang prosesong ito ay tinatawag na plate tectonics at nangyayari ito ngayon. Gagawa natin ng buong video ito sa hinaharap, promise. Sa ngayon, sabihin na lang natin na ang crust ng Earth ay binubuo ng magkahiwalay na higanteng plates na gumagalaw. Habang nagtatagpo sila, nagkukumutan sila at bumubuo ng matitibay na bundok, o marahas. Minsan, lumulubog sila pabalik sa mas malalim na bahagi ng Earth na lumilikha ng malalalim na trenches. Ganyan nabuo ang pinakamataas na lugar sa Earth, Mount Everest. At ang pinakamalalim? Ang Mariana Trench. Mula sa ating pananaw, ang mga bundok at trenches ng Earth ay talagang makapangyarihan. Pero kapag tiningnan mo ang Earth sa cross-section, makita mo kung gaano sila kaliit. Ang bahagi na kinatatayuan natin ay ang crust, na mga fifty kilometers ang kapal, bagaman maaari itong mag-iba sa pagitan ng five at seventy kilometers. By the way, ang pinakamalalim na butas na kailanman na drill ng tao ay twelve point two six two kilometers ang lalim. Pagkatapos ng crust ay ang mantle. Ito ay isang silicate, rocky shell at mga two thousand nine hundred kilometers ang kapal. Ang mantle ay binubuo ng upper mantle at lower mantle. Ang ibang mantle ay may iba't ibang rehiyon din. Ang itaas na bahagi nito, na malapot at nagdadala ng crust, ay tinatawag na lithosphere. Pagkatapos niyan, may asthenosphere, na binubuo ng hindi gaanong gumagalaw, halos solid na material. Ang lower mantle ay umaabot ng malalim hanggang sa outer core ng Earth. Ang outer core ng Earth ay isang likidong layer ng iron at nickel na mga two thousand two hundred sixty-six kilometers ang kapal. Ang temperatura ay nag-iiba mula four thousand degrees Celsius hanggang five thousand seven hundred degrees Celsius. At sa gitna ay ang inner core. Sige, dive tayo dito. Ang core ng Earth, mostly solid ito, na may radius na mga one thousand two hundred kilometers. seventy percent yan ang laki ng buwan at halos kasing init ng surface ng araw. Unti-unti itong lumalaki sa tinatayang rate na mga one millimeter per year. Ngayon, para sa perspective, itong maliit na layer ng crystallized milk products ng dating molten mantle ang tirahan natin. Tapos, may magnetic field ang Earth. Ito ay isang invisible phenomenon na nagpapalihis ng high-energy particles na galing sa araw at iba pang sources, na nagbibigay ng stable environment na may relatively maliit na radiation impact sa Earth. Pero bakit nandoon yan? Actually, hindi pa natin masyadong alam ang tungkol diyan. Alam natin na may kinalaman ito sa core ng Earth, sa loob ng metal sphere na ito. Malalaking electrical currents ang dumadaloy sa komplikadong patterns. Nagdudulot sila ng magnetic field na parang nagpapatatag sa sarili nito. Ayon sa laws of electrodynamics, ang buong sistemang ito ay tinatawag na dynamo. Pero huwag nating hayaan na lokohin kayo na iniisip natin na alam na natin ang lahat.
Speaking of breathtaking information, paano naman ang airy stuff na nakapalibot sa atin? By volume, ang dry air ay binubuo mostly ng nitrogen, oxygen, argon, carbon, isang variable amount ng water vapor, at maliliit na amount ng iba pang gases. Ang mga tao ay very dependent sa pinakamababang layer ng atmosphere, ang troposphere, kung saan nangyayari ang panahon. twelve kilometers ang kapal nito on average. Sa itaas niyan ay ang stratosphere, kung saan ang ozone layer ay nagpoprotekta sa atin mula sa pinaka-aggressive na uri ng liwanag ng araw. Sa itaas niyan ay ang mesosphere, ang pinakamalamig na lugar sa Earth, na may average temperature na mga minus eighty-five degrees Celsius. Mga eighty kilometers up ang thermostat, ang transition sa space ay isang fluid one na walang malinaw na hangganan, pero nagpasya ang mga tao na dito nagsisimula ang space. Mga one hundred kilometers, humihinto ang Earth at nagsisimula ang space, bagaman medyo umaabot pa ang atmosphere. Sa rehiyong ito, makikita natin ang ionosphere, ang aurora borealis, at ang pinakalabas na layer, ang exosphere, na umaabot hanggang ten thousand kilometers. Nagme-merge ito ng maayos sa outer space kung saan wala talagang atmosphere. Ang mga atom at molecule sa lugar na ito ay napakalayo sa isa't isa, kaya maaari silang maglakbay ng daan-daang kilometro nang hindi nagbabanggaan. Okay, ang mga tao sa kasalukuyan nilang anyo ay nandoon lang sa loob ng two hundred thousand years. zero point zero zero four yan ng kasaysayan ng Earth. At narito tayo ngayon, nakatira sa isang manipis, basa-basa na layer sa isang maliit na bato. Tinatawag natin ang batong ito na Earth. Ito ang produkto ng pinakamalalim na workings ng universe, ang resulta ng isang tuloy-tuloy na proseso ng creation at destruction na nangyayari sa buong universe, all the time. Na tinulungan ng chance for loss of the universe at random events. Talagang swerte tayo.